Hi guys! Mahilig ka ba sa chicken inasal? Ito ang tikman mo, mapapabalik ka talaga sa sarap. Unli rice na, unli soup pa. At dito lang yan matitikman sa Grillers Madness. At dito lang yan matatagpuan sa Mambog, Binangonan, Rizal. Ayan, pag nakita mo yung Alfamart at may intersection dyan, ayan, kantong-kanto lang siya. Tignan mo naman ang kanyang pwesto. Meron nga rin pala siya ditong car wash, kaya dito ka na rin magpa-car wash. Habang nagpapa-car wash ka, kumain ka muna o di kaya mag-chill-chill. Nagbubukas nga pala sila dito ng alas siyete ng umaga hanggang alas dose ng gabi. At ito nga rin pala ang binabalik-balikan dito, ang kanilang tuna pa nga. At hindi nga lang pala sila unli rice at unli soup, may drinks na rin niya nakasama, o diba? At ito nga pala ang kanilang menu na napakamumura naman talaga. At isa nga pala sa napansin ko rito ay napakalinis ng kanilang pwesto. Kaya siguradong malinis ang pagkain ay hahain sa'yo. Meron nga pala silang C R at lababo dito at ang utensil, mainit na kukunin mo dito. Dahil self-service sila dito at pag upo mo pa nga lang yung free drinks, ihahain agad sa'yo. At pwede ka na rin kumuha ng napakasarap na soup habang hinihintay mo ang order mo. Tignan mo kung gaano kalinis dito, hanggang kusina ipapakita ko sa'yo. At napakabait nga rin pala ng lahat ng staff dito. At yung soup nila na bukod na sa unli at masarap, lagi pang mainit. Ano boss, masarap ba?
Nakita yung subo ko.
Oh, masarap?
Sarap nga.
Totoo yung chismis, no?
Oo, totoo. Layo nga lang.
Totoo yung chismis. Hi guys! Ito nga pala si Ma'am Isa, yung may-ari ng Grillers Madness. Invite mo sila ma'am na kumain dito.
Hello guys! Punta kayo dito sa aming kainan. Masasarap pagkain namin dito, lalong-lalo na yung inasal namin. Yun yung pinupuntahan ng mga tao dito. Lalo na yung mga unli rice namin, unli, um, may unli soup kami. Sobrang sarap. And then, um, may coffee din kami dito, may fresh shake, lahat po. Kasi nagugustuhan ng mga tao lahat yung mga food namin.
Pwede mag-drinks dito, may mag-inom, pwede?
Pwede rin. May mga San Mig Light kami. Ganun lang. Pang chill-chill lang po.
Oh, mukhang paggabi maganda, may ilaw eh, no?
Opo.
Maganda ba dito ma'am paggabi?
Oo, paggabi.
Pwede.
Daming pumupunta talaga dito.
Ang pinaka-bestseller niyo ma'am, inasal.
Pinaka-bestseller namin yung tuna namin, inasal, yung picho, yan yung binabalikan nila. Pero lahat naman, ah, lahat naman is masasarap naman lahat.
Thank you ma'am ah. Thank you.
Thank you po.
Ginutom naman ako sa mga sinabi ni ma'am, makagawa na nga ng sausawan. Buti, dumating na ang aming order. Ito na yung chicken inasal. Siyempre, mawawala ba yung paborito kong sisig? At napakaganda rin nila mag-plating. Meron nga rin pala kami in-order na tapsilog. At try din natin ang kanilang mga drinks. Tara, umpisa na natin to. Pag-uyo nyo pa lang dito, hahainan na kayo nito. Iced tea.
Hi guys! Galing na ako dito kahapon, bumalik ako dahil talagang ang sarap na kanilang inasal. Tignan mo naman oh. Eh titikman natin ah. Ito palang sabaw nila, napakasarap oh. Ang sarap ng sabaw nila guys. Ito, tikman natin inasal nila. Mm. Yung luto oh. Mmm. Napakasarap, malasang malasa. Mm. Sisig din nila masarap eh oh. Sarap ba? Sisig. Sarap. Kain tayo guys. Thank you Lord. Ito yung kanilang tapsilog. Ang sarap ng kanin nila guys. Kanin pa lang eh. Parang solve ka na eh ah.
A few moments later.
Sa sarap ng lasa, sisimutin mo talaga. At hindi lang pala pagkain ng masarap dito, pati na rin ang kanilang drinks. Pag natikman mo, siguradong babalik ka. Kaya ano pang hinihintay mo? Punta na dito sa Grillers and Madness. Thank you for watching guys. God bless!